Hello po, mapagpalang umaga po sa atin lahat mga kapatid, at nandito na naman po si MALOU DELOSANTOS para po magbigay ng reaksyon dito kay Kuya Marios na talaga nga naman po na grabe po. Bilang isang kalingap ay sa kasamahan natin, tatawagin natin na wakwak. Alam niyo po mga kapatid, ito ay si Kuya Marios, isa sa mga nagustuhan ko po dito sa team ni Roel. Dati po iyan ay galing sa Kalingap. Nagbibigay po yan, masipag na scouter po yan si Kuya Marios. Kaya talaga yung paghanga ko sa kanya, nandyan po sa talaga yung respeto. Pero po yung ginawa niya po dito sa pagtawag na wakwak si Kalingap Edu, palagay ko po ay nagkakamali ka, Kuya Marios. Dahil si Edu po, hindi mo dapat pagsabihan na wakwak. Dahil alam niyo po mga kapatid, ang katotohanan po mga kapatid, imulat natin dito sa mga charity vlogger na ang Daet po ay nagiging masikip na po para sa mga charity vlogger. Alam niyo po kung bakit, ha? Kung ang mga tinutulungan niyo, ang mga beneficiary niyo, ay nadadaanan din po yan ng iba pa pong mga charity vlogger, ibig sabihin po ay lumiliit na ang Daet, sumisikip na dahil marami na pong pumupuntang mga charity vlogger sa Daet. Kaya nga po mga kapatid, nagtataka ako. Ang laki ng Pilipinas, ang luwag ng Pilipinas, bakit po sa Daet nagsusumiksip ang mga charity vlogger? No? Nagtataka po talaga ako mga kapatid. Dahil sa luwag ng Pilipinas at ang daming mahihirap sa Pilipinas, bakit ang Daet po laging pinupuntahan ng charity vlogger? Gaya dito ni Kuya Marios. Ano? Bakit hindi siya tumulong doon sa lugar nila? Para yung binablog niya, yung mga beneficiary niya, hindi madaanan na kagaya nito ni Kalingap Edu, no? Dahil talaga po, pasikip ng pasikip po ang Daet. Halos nandyan na kayo sa Daet na tumutulong. Kaya po, na normal na madadaanan po yan. Hindi sinasadya ni Kalingap Edu na mablog ang tinutulungan niyo. Na ayun nga naman pala na matagal mo na rin naman na hindi mo nababalikan. Di ba, Kuya Marios? Dapat po tayo isip-isip muna bago tayo magparatang sa kapwa natin. Dahil kalingap ka rin, galing ka sa kalingap.
Ano? Kahit ka naaandira, nandiyan ka sa community ni Roel of Malalag, galing ka pa rin sa Kalingap. Yan ang tatandaan mo, Kuya Marios. Dahil hindi naman tayo lahat na tinutulungan maiiwasan ng mga kagaya po nila Edu. Dahil sila Edu po, sila po ang may priority dyan sa Daet dahil taga-Daet sila. Kayo po ay mga dayuhan lang sa Daet at kung bakit diyan kayo sa Daet na nagsusumiksik maghanap ng matutulungan. Bakit hindi doon sa lugar nyo para walang makakawakwak sa inyong mga beneficiary, di ba? Di ba ang sabi mo, nawakwak, muntik nang mawakwak. Alam mo, Kuya Mario, pinanood ko yung iyong vlog. Maganda naman yung sinasabi mo. At sinasabi mo nga na okay lang na matulungan, pero bakit ang thumbnail mo muntik nang mawakwak? Di ba? Isip-isip naman, Kuya Marios, para hindi tayo yung makakasakit ng kapwa dahil ang tayo dito, hangarin natin po sa Kalingap yung makatulong. Ay galing ka sa Kalingap, napunta ka lang dyan sa community ni Roel at patuloy ka nga, masipag ka ngang mag-scout. Eh, pero wag naman tayo yung makakasakit ng kapwa natin. Dahil si Edu, wala yan iniisip o balak na mangwakwak ng mga charity, pagcha-charity. Dahil marami din po talagang matutulungan kung tutuusin. Pero kayo po na bilang na parang sampa lang dyan sa Daet, ay wag po tayong magmagaling. Dahil eh, ang dami po dapat talagang tulungan. Taga saan ka ba, Kuya Marios? Punta ka doon sa lugar nyo, doon kayo tumulong. Makikita natin na talagang tunay kayong tumutulong. No? Wag na kayo dyan sa Daet dahil talagang masikip na ang Daet dahil sa karamihan ng mga charity vlogger na nandiyan dyan, eh talaga po talagang madadaanan at madadaanan ang mga tinutulungan nyo. Di po pa po, Kuya Mario, hindi dapat po ganun ang isip natin na normal lang na madadaanan ni Edu yung tinutulungan ko dahil nandito sila sa Daet. Talagang ano, at saka hindi mo naman, ang tagal mo na rin daw po na hindi binabalikan, di ba, Kuya Mario? Kaya bago tayo mag-isip, magsalita o mag-thumbnail, wag na po tayo basta-basta na magpaparatang. Di ba? Mahirap po basta-bastang nagpaparatang tayo sa kapwa natin. Kaya itinabnil ko po. Ginawa ko po na thumbnail yung content na winakwak para makikita evidence, no? Wala ka man sinabi dyan sa ano mo, pero ang thumbnail mo masakit para sa aming mga nagsusuporta sa Kalingap, di ba? Bilang isang Kalingap, ay tayo po ay isaalang-alang natin. Di ba? Kuya Mario, sayang dahil ikaw ay isa sa mga hinangaan ko po, di ba? Kagaya sa iyong na-scout si Erica, kaya tayo naman doon ay nakapag-sponsor dahil maganda po talaga yung iyong mga nai-scout. Talagang karapat-rapat talagang tulungan. Hindi po tayo yung basta-basta talaga sa kapwa natin, lalong-lalo na kay Kalingap Edu na alam naman natin yan na hindi magagawang mangwakwak. Sa salita na mangwakwak, di ba? Huwag naman po dahil alalahanin natin kung saan tayo nanggaling. Pare-parehas tayo galing sa Kalingap. Kung wala ang Kalingap, wala ang Marios Vlog na yan. Di ba? Kaya alang-alang po sa pinagsasamahan natin dito sa community ni Roel of Malalag, sana po ay hindi mo na tinabnil dyan na wakwak si Edu. Muntik nang mawakwak si Edu. Dahil hindi kayang mangwakwak ni Edu. Dahil kung nalaman nga na yan ay tinutulungan nyo, hindi na po yan babalikan ni Kalingap Edu. Dahil kilala naman natin si Edu ay isa sa mga mabubuting nagcha-charity, no? Sa mga tumutulong. At higit sa lahat, iyan ay pamangkin nila Ate Edna. Di nyo man lang naisip na iyan ay pamangkin ni Ate Edna at pinsan ni Kalingap Rab at isa sa mga keyboys na mga talagang tapat. Ano po? Wag naman tayo yung basta-basta na lang. Iyan naman lang, Kuya Marios, ang masasabi ko sa iyo. Na bago tayo mag-thumbnail o magsalita, isip muna dahil makakasakit tayo talaga, no? Maraming umalma po dahil sa thumbnail mo na si Kalingap Edu ay muntik ng mawakwak. At ito po ay isa lang po namin na pagpuna sa iyo. Sana po ay wag nang maulit dahil si Kalingap Edu ay kilala ni Roel of Malalag. At kahit tanungin mo yan kay Roel of Malalag, hindi gagawin ni Kalingap Edu. Yan lang po, Kuya Mario, ang masasabi ko. Next time, wag mo nang uulitin pa na makasagasa ka ng hindi maganda, no? Dahil si Kalingap Edu, Nadaan lang doon. At kung may tumutulong na, hindi niya po yun ay itutuloy. Pero dapat pasalamat ka pa dahil yung tinutulungan mo, nabigyan naman na kaunting ayuda. Yun lang, di ba? At balik-balikan mo, huwag mong pagkakakitaan at iiwan mo. Ngayon, pag mayroon magbablog, sasabihin mo na wakwak. Yan lang, Kuya Marios, ang isasabihin ko sa iyo. Paalam, thank you so much po at patuloy tayong magsuporta kila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, ayan, kay Ate Edna, kay Kalingap Dan at kay Kalingap Ido nga. At patuloy po silang tumutulong at dito po suportahan natin ang Team Bios at lahat na po sa Team Kalingap. Ay maraming salamat po sa inyong lahat, lalong-lalo na po sa mga viewers na patuloy po na nagsusuporta po kila Kuya Val Santos Matubang at kay MALOU DELOSANTOS. Thank you so much po. Bye-bye. Paalam.